Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay susubok na mangisda sa gilid gamit yung ating lambat na pangbanak. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Kaya mapagpalang umaga po sa lahat mga idol, at nandito na tayo ngayon sa gilid ng dagat para muling sumubok na mangisda. At maghahanap tayo ngayon ng tulos para dun sa gagamitin natin sa lambat. So ayan, nakakuha na tayo ng ating panulos. Meron ding dala si Oshino. Naghiwalay kami ng paghahanap. At ayan, medyo tinanghali tayo kasi nakiramdam muna kami sa ano ng hangin. Medyo kumalma na yung bugso, pero may bugso pa rin talaga. Ayan, wish me luck kung magagawa ba natin na maayos ng ating pag-fishing. So ayan na. Meron na tayong panulos. Kailangan kasi natin yan dahil pag ganyang malakas ang hangin, expected yan na may malalaking alon. Mapapadpad yung lambat natin dyan sa batuan, kaya nilalagyan natin yan. Ayan, sasabak na naman <laughs> si Oshino sa malamig.
Ay, lamig.
<laughs> Malamig na pag-aarya.
Ginaw.
Ayan, di pa man ay giniginaw na siya. Talagang extra challenge talaga yung gagawin natin na pangingisda na to. Ayan, di pa natin alam kung magiging maganda ba yung resulta nitong pangingisda natin ngayong araw na to. Hindi pa rin tayo nakakalaot. Ay, kibalita muna tayo sa mga nagsilaot ngayon kung may mga huli na. At kung meron na eh, tayo lalaot na rin. Mas maganda sa laot. May chance doon na talagang makapagbenta tayo ng maganda. Ayan. Good luck, Han. <laughs>
Ay, lamig. Makauwi pa kaya ako nito ng
Hindi naninigas.
<laughs> hindi, hindi lalamig.
<laughs>
Lamig yata ay.
So yan, saan mo ko kunyari may mga tinga na para kukuhanin natin. Kasi mga idol, kaya kailangan makuha kaagad yung mga tinga. Kinakain ng alimasag. Sayang yung isda. Tapos yung lambat natin siguradong sira pa pag pinunta na ng alimasag. So ayan, abang-abang na naman tayo kung ano yung mangyayari sa mga gagawin natin na to. At hindi na muna ako mangunguha ng pamain. Hindi muna ako mangangawil kasi pangit pagka ganyan yung hangin. Wala akong masyadong nakukuhang isda.
So magpo-focus na lang tayo sa ating lambat. So ayan mga idol, ka darating ko lang dito sa pwesto natin. Katatapos ko lang magtanggal ng mga tinga dun sa ating lambat o nag-harvest na tayo. Hindi ko na kayo naisama doon dahil malalaki yung alon. At baka mabasa yung ating camera. At ito yung aking mga tinanggal sa lambat. Ayan, halos mga buhay pa sila. Ito mga idol, meron tayo nakuhang salay na isang piraso, pangpaksiw. At ito, pamilyar ba kayo sa isda na to? Ayan, mga buhay pa sila. Oh. Naggagalawan pa. Kitang-kita ang bagong harvest lang. So ito, ang lakas pa niya. Ayo! Ang lakas na pa mga idol. Papakita ko sa inyo, labas natin sa lalagyanan. Ayan o. Ayan, pamilyar ba kayo sa isda na yan? So, ayan mga idol, sulit na yung ating mga nahuli. Ayan, tamang-tama na ang pang-ulam yan. Ay, ay, gumagalaw talaga siya. Uy, nabuhay pa. Ito pang isa tumakas na. Ayan, kaya nagpunta ako rito kasi iiwanan ko sila dito sa ating pwesto. At dadalhin ko tong isang lalagyan na to para tayo naman ay manguha ng tahong. So, na-miss kong kumain o mag-ulam ng tahong. So, hintayin niyo ako dyan mga idol. At ipapakita ko sa inyo yung ating nakuha. Bali, konti lang naman yung kukunin natin. Ayan, abang-abang na lang. Si Oshino nandoon pa rin sa laot ng ating lambat na nakaarya. Busy-busy siyang nangangawil. So hopefully meron siyang malaking isda na mahuli ulit. Ayan, low tide pa rin yung ating paligid. Pero nagsisimula na siyang lumaki.
Kaya sa ano at naka
Ayan, uuwi na tayo. At ito yung lahat ng nahuli namin para sa araw na ito. Ayan, at ito yung sinasabi kong kinuha kong tahong.
kukuha tayo ng steam.
Ayan, i-steam lang natin yan kasi na-miss ko talagang mag-ulam yan. Kaya kahit konti, nanguha tayo. So,
Ulam.
meron na tayong instant na pang-ulam. Hindi na natin kailangan pang bumili. Ayan, uwi na tayo. At malaki na yung tubig. Ayan, unti-unti na siyang nagkakatubig sa area na to kanina. Buhanginan pa yan. Let's go. Ayan.
Pauwi na tayo! Naka-play ba?
Oo. <laughs> Alright, nandito na tayo ngayon sa bahay at eto na ngayon lahat yung ating nahuli sa ating pangingisda sa araw na ito. Ayan. So, sulit na sulit na naman yung ginawa nating pagising ng madaling araw at tayo ay nagkaroon na naman ng libreng pangulam. Ayan. Siyempre yung ating pangunahing hinuhuli dahil gamit natin ay isdang ay lambat na pangbana. Kaya ayan, present lagi siya. Ang gaganda ng mga size nila. At ito mga idol, sinasabi ko sa inyo. Ayan.
Pampano.
Sabi ni Oshino ay pampano. Tinatanong ko kayo dyan kanina kung anong tawag nyo rito. So, meron kasi tayong dalawang kulay na pompano. Isang gray and silver. Ayan, so silver. So, ito yata. Ito ba yung mas mahalhan? Kaysa doon sa isa?
Parehas lang.
Hindi, meron mas pricey. Ayan. At yung naligaw nating salay. So, hindi ko na siya makita. Nasaan na yung salay natin?
Nice! Parang palusin na kita eh.
Ayan, nanguha din tayo ng tahong. Dahil na-miss ko pong mag-ulam niyan. Ayan. Alright mga idol, nandito, nandito na po tayo ngayon sa bahay at isa na namang makabuluhang pangingisda kahit sa gilid lang dahil sa ganda po ng hinuli natin sa araw na ito. Yan, bale hindi pa tayo nakakalaot dahil medyo kumalma pa lang po si Hangin Hamihan ngayon. Maybe tomorrow ay Diretso laot na naman tayo nito, so ratsyada ulit. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!